Sino ipapagamot mo?
Ang asawa ko.
Asawa mo? Anong nararamdaman ng asawa mo?
Lagi pong masakit yung balakang niya.
Balakang.
Tapos pina-check up niya naman po, normal naman daw.
Normal lahat. Kumbaga no findings, no? Sa kapwa ko manggagamot. Galing siya, like tawas. Wala pa. O sige, isang babae, palipadangin, no? Nakikita ko sa asawa mo. Wala akong makitang engkanto. Wala akong makitang sakit doktor, pero palipadangin, meron. Babae, no? I think nasa 37 anyos.
Sa akin po kaya.
Mamaya na natin yun sa'yo, meron ka rin eh. Unahin ko muna asawa mo, no? Dito. Ah, usog ka, medyo mahirapan. Wala bang upuan na matibay? Baka <laughs> bumigay ka. Sige, dito.
Gusto mo po palit tayo?
Yung puti, matibay yun.
Hindi, dito na ako mas safety eh.
Kanino ba yung puti?
Dito safety ako eh. Pag na ano ko dyan, kaya sa video bag.
Kuya, pa-blur daw niya na.
Di ba? Oo, sige, sige, sige. Ngayon, tatawa ka. Pero pagkatapos ng ano, ipitan kita, sigurado. Ah, ito lang ha, oh. Ayan na, pangalan ng asawa mo?
Leonardo po, Junior.
Oh, Leonardo Jr. Sa doktor, pikit. Ah. Wala. Mm. Wala. Wala rin ako makita ng engkanto. Oh, ito po yung engkanto. Wala. Wala talaga. O, ito yung palipadangin. Babae po ito ha, isang babae. No? Satur, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Puh! Tanggalin mo nilagay doon sa tao ha. Tatanggalin mo ha. Tatanggalin mo. Tatanggalin mo ha. Ayoko sa lahat inaano yung mga nagtatrabaho sa ibang bansa ha. Tatanggalin mo. Tanggalin mo pala. Tatanggalin mo. Ha? Tatanggalin mo yung nilagay mo doon. Nagkakaintindihan? Dalawang kamay. Dalawang kamay pababa. Huwag mo nang kukulamin yun ha. Ha? Sagot lang pala para hindi ka masaktan. Gagaling yon. Oo. Ba, inggit galit. Nainggit ka, nagagalit. Nainggit ka. Bakit ka naiinggit? Dahil ano? Bigyan mo akong magandang dahilan. Bakit? Bakit? Maganda ang trabaho niya. O sige, baklas, baklas. Baklas, baklas. Baklas pala. Alisin mo nilagay mo doon ha. Ha, doon sa nagtatrabaho sa ibang bansa ha. Sige, sige, baklas, baklas. Kunti pa. Kunti pa. Tanggalin mo lahat nilagay doon. Kilala mo ako, hindi? Hindi. O magpapakilala ako ha. Ako si Apo Chalyn, taga Zambales. Ayoko inaano yung mga nagtatrabaho ha. Ha? Lalo na sa ibang bansa, ang layo nun. Ha? Gagaling yan? Ngayon din mismo ha. O sige, baklas, baklas. Sige pa. Sige pa.
Konti pa. Bira ka ng bira. Andito ka ba sa Pinas? Ha? Andito ka? Wala. Wala. Nasa ibang bansa ka. Ah, ibig sabihin, ikaw ang gumagawa sa ibang bansa para kulamin yung asawa nito. Tama! Tama. Sige, baklas. Nasa ibang bansa ka. Bakit ganun? Nasa ibang bansa ka naman pala. Hindi ka magtrabaho na maayos. Sige, sige. Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo lahat yan. O, may tanong ako, wala ba kayo relasyonan?
Wala, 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 wala.
Wala. Basta tinira mo lang. Ha? Tinira mo lang. O, sige, baklas, baklas. Mas maganda malinaw. Sige pa. Kunti pa. O ngayon, kilala mo na ako. Ha? Kilala mo na ako? Sino ako? Ha? Sino ako? Hindi mo pa rin mabanggit. Uulitin ko sa'yo, ako ang tinik sa lalamunan mo. Ha? Nagkakaintindihan? Ha? Sige, baklas. Tanggalin mo lahat. Kailan mo pa tinira yon? Taon na? Taon na? Ilang taon? Ilang taon?
Hindi ko na alam.
Hindi mo na alam.
Aray ko, aray ko.
Pero matagal na.
Opo.
O sige, baklasin mo lahat. Sige pa, kunti pa. Sige pa. Sige pa. Kung ano yung nilagay mo doon, ibabalik ko sa iyo, ha? Ah, babae ka. Ha? O, ulitin ko. Nasa ibang bansa ka. Ha? Ha? O, andun ka ngayon. Nagtatrabaho ka. Ha? Para sa pamilya. Eh, bakit gaganunin mo yung asawa nito? Ha? <clears throat> Bakit?
May gusto ako sa'yo.
May gusto ka sa kanya. Sige, baklasin mo lahat. Pero wala kang kaugnayan. Yung totoo!
Wala.
Nag-uusap kayo? Hindi. Malapit ka sa kanila? Sa pinagtatrabawan? Malayo. Ha? Sige. Tanggalin mo pa! May nakikita pa ako eh. Kapal ng mukha mo. Tsaka huwag mo nang dadalihin yun ha. Kasi may asawa yon ha. Ha? Ang alam mo asawa nun, ha? Itong iniipitan ko na pinasukan mo. Huwag mong dadalihin yun ha. Huwag kang maninira ng pamilya ha. Nagkakaintindihan.
Opo.
Sige, tanggalin mo lahat. Sige pa.
Huwag kang maninira ng pamilya. Lahat ng nilagay mo dyan, sa lalaki, sa asawa nito, ibabalik ko sa'yo ngayon. Pasensyahan tayo, ha? Ha? Nagkakaintindihan? Sige. Kunti na lang, kunti na lang. Ayoko nang umiyak-iyak. Gumawa ka ng kasalanan eh. Uulitin ko ha, huwag kang maninira ng pamilya, ha? Kung may gusto ka sa kanya, iyan mo na. Sige pa, kunti na lang. Pasensyahan tayo, ha? Ha? Panginoon kong Hesus, sa aking dakila, huminga ako ng basbas sa'yo, ibalik ko, inilagay dun sa asawa nito. San Ipratris at Mek. Puh! Antay! Pangalan nito.
Joanna May.
Pangalan ni Jesus, Joanna, may balik sa katawan mo. Te. Okay, shout out sa lahat. Ito po, si Madam. Yung asawa niya nasa ibang bansa, naghanap buhay para po sa kanya at yung nga sa pamilya. Yung nga lang, nahuli natin na matagal nang pinapalipad hangin yung kanyang asawa at yung nga may gusto raw, may gusto. Ulitin ko, alam mo mga sinabi mo. Hindi. Okay. So, positive po na pumasok. Ulitin ko, mga ka-idol, mga kapanalig, mga ka-hunters, tulungan nyo ako na may palaganap ang ating mga video at mai-share, mai-follow at sa YouTube channel ko. May mga AdSense na po yan, maging sa Facebook ko. Sana po huwag niyong i-escape nang sa ganun marami tayong matulungan. Okay, shout out kay Apo Ken, Apo Marvin, Apo Rap, ang mga veteranong mga manggagamot po yan ng Team Apo. Kay Sis Maika, Apo Rosita, Mamelo Lugario, and Brother John John. Maraming salamat. Muli akong Team Apo Eric, Apo Chalyn, magandang umaga. Puh!